Isa na namang matinding rebelasyon ang inilantad ni Jake Zyrus na kilala noon na si Charice Pempengco. Isang kwento ng matinding trauma na hindi basta-basta matutunaw sa panahon. Ano nga ba ang buong kwento? Alamin natin. Sa kanyang bagong libro, isiniwalat ni Jake Zyrus ang isang mapait na bahagi ng kanyang buhay, isang pang-aabusong nag-iwan ng malalim na sugat sa kanyang pagkatao. Sa murang edad na 6 na taon, nakaranas siya ng matinding pang-aabuso mula sa isang kamag-anak. His grip was so tight on my small frame, and he always punctuated these attacks with the same threat. "If you tell anyone, I'll kill you," ayon kay Jake. At sa isang mas nakakabahalang rebelasyon, sinabi niyang muntik na siyang mapahamak nang subukan siyang gahasain ng mismong kamag-anak na ito. The only reason he didn't succeed was because it was physically impossible. I was a tiny 6-year-old girl and that could have killed me, ayon kay Jake Zyrus. Pero ang mas masakit, hindi pinaniwalaan ng kanyang ina, si Raquel Pempengco, ang kanyang kwento. Ano kaya ang dahilan? Bakit hindi siya pinaniwalaan ng sariling ina? At paano ito nakaapekto sa relasyon nilang mag-ina hanggang ngayon? Matindi ang rebelasyong ito ni Jake Zyrus. Isang kwento ng sakit, trauma, at hindi makatarungang pananahimik. Ano ang opinyon niyo rito?
Tumingin ka man sa iba.
I-comment niyo sa baba. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa Sikat at Intriga para sa iba pang maiinit na balita sa showbiz.